Para sa susunod na anim na araw na sesyon bago tuluyang magtapos ang ikalabing siyam na Kongreso. Inaasahan namin na siksik at maraming mangyayari at magaganap kaugnay ng pagpasa ng mga makabuluhang lehislasyon. Gayun din, iba't ibang usapin na kailangan, kailangan harapin ng Senado at ng Kongreso bago kami magtapos sa ikalabing siyam na Kongreso.
Sir, bagamat may nakaka-appreciate na priority niyo muna yung approval ng mga priority bills, but according to Senator Imee Marcos, yung pag-reschedule ng impeachment uh, proceedings, eh tanggapin na daw na talo, lang, talo na daw yung impeachment.
Mm. Ang plenaryo ang dapat magpasya niyan. Klaro naman ang kanyang opinyon at posisyon kaugnay sa bagay na yan. Pero hindi para sa akin na sabihin niya ang posisyon ng kabuuan ng Senado. Pag-uusapan yan sa susunod na mga araw marahil kapag ka nag-resume ang plenaryo, lalong-lalo na sa tinakdang petsa kung hindi ito mababago ng plenaryo sa ikalabing isa ng Hunyo.
Sir, may binabanggit po si Sen Koko na yung Senate rules po binanggit na dapat yung impeachment should take precedence over your leg- legislative.
Pag-uusapan namin yan mamaya marahil dahil, dahil kapag ka naka-recess ang Kongreso at nakalagay sa Rule one ng impeachment rules ng Senado, Senate President ang unang magtatalaga ng schedule, pero hindi naman ibig sabihin na nakaukit na sa bato yon. Pwedeng baguhin yan kung sakasakali at anumang oras ng plenaryo. Um, kung yan ang mangyayari, plenaryo ang masusunod. Pangalawa, yung binabanggit na rule ni Senator Koko, Rule ten in particular, yan ay tumutukoy na sa trial. Wala pa po kami doon. Hindi pa nga nagsisimula ang trial, ni hindi pa nga nare-refer yung impeachment complaint sa rules para magsilbing hudyat, para buuin na ang impeachment court na siyang magko-conduct ng trial. At sinabi ko na rin ito noon pa, nung inihain pa lang ang impeachment complaint. Ang pinakamalayong mararating na ng Senado ay mag-issue ng summons. Dahil meron sampung araw para magsumite ng sagot ang nasasakdal at pagdating ng June thirty, mawawala na ng bisa ang otoridad ng mga prosecutors o sino mang kukunin nila na pribadong prosecutor na tumayo kaugnay ng kasong ito. Hindi pwede magpatuloy ang kaso na may isang panig lamang at wala ang kabilang panig.
Sir, what about yung sinasabi ni Senator Koko na parang ang sayang daw kung, parang ba? Sayang daw kung um, na-convene na sana this week, may eight, seven to eight days na nasa, nabigay na yung summons, napasagot na si V P.
Hindi, ten days nga yun eh. Nakalagay sa rules, ten days from receipt. So kung June three na padala, June thirteen matatanggap, adjourned na rin ang Senado.
Sir, mag
Um, kung June eleven pinadala, June twenty-one, adjourned na rin ng Senado at may naiiwan na lamang na ilang araw ang bisa ng otoridad nga ng mga prosecutor para ipagpatuloy ang trial um, nang walang uh, panig mula sa kanila.
Sir, so by June thirty, hindi na rin sila pwedeng sumagot ng pleadings.
S P.
Kung halimbawa may final na pleading o sagot sa summon si V P, Hindi na rin sila pwedeng mag-file ng sagot nila sa June thirty.
Hindi, dahil tapos na ang kanilang otoridad at otorisasyon mula sa nineteenth Congress, hindi tulad ng Senado na semi-continuing body pang maisasabi. Ang Kongreso, nagtatapos ito pagdating ng June thirty. At anumang otoridad na binigay, authorization na binigay sa kanila, magwawakas na rin yan ng June thirty. Ang, um, ang um, private prosecutors, kung may kukunin sila, ganun din. Hindi rin pwedeng lumampas ng June thirty dahil kung yung principal na nagbigay sa kanila ng authority by an agent, eh wala na rin dapat yun.
Sir, so yung proposed timetable nyo dati, sira na yon by June thirty.
Sira na yon by June. Aling proposed timetable?
Yung dati mong binanggit na yung pre-trial dapat yun.
Pre-trial dapat yun eh.
Hindi na namin babaguhin na nga yung rules dahil nga, kung maalala nyo, siguro mga ilang buwan na ang nakakalipas na sinabi ko, may mga panukalang baguhin yung rules pero sa dulo, maliban na lang nga, ulitin ko, kung ang plenaryo ay magde-decide otherwise, hindi na lang kami magbabago ng rules dahil baka sabihin pinapalitan pa namin to in the middle of the game. So kung ano man yung mga nakatakdang rules sa rules of court ngayon na suppletorily applicable, yun na lamang yun. Dahil tiyak ko, ano man ang baguhin namin sa rules ngayon, may magrereklamo at magrereklamo mula sa isa o sa kabilang panig, citing, quote-unquote, changing the rules in the middle of the game.
Pero wala nang pre-trial starting June thirty, tama ba?
Kasi nga, wala nang kinatawan mula sa kanila. So, ang pinaka pwede naming maipadala, which is under the rules, bibigyan namin sila ng puwang na magsumite ng written interrogatories, which is part of pre-trial. Ibig sabihin nun, tatanungin na nila lahat ng gusto nilang tanungin mula sa kabilang panig. Sasagutin ng kabilang panig, magtatanong din yung kabilang panig, sasagot din, hanggang doon na lang yon. Kung sasagutin nila, dahil pwede nilang piliin wag sagutin at wag pansinin yung written interrogatories na ipapadala ng magkabilang panig.
And then the written interrogatories will be used during the trial proper?
Yes. Yes, kung anong admissions man ang ginawa doon, magagamit yon ng magkabilang panig pagdating ng paglilitis.
S P, si- since mumove na ng June eleven, yes, yung reading ng um, Articles of Impeachment.
Yes, Nympha.
Sa June eleven na rin lahat mangyayari yung pag-impeachment court.
Lahat-lahat na. Ngayon, bakit? Um, meron kaming rule kaugnay ng three days bago namin ma-third reading ang isang panukalang batas. Pag hindi namin na second reading yan this week, hindi na namin mata-third reading yan next week. So time is of the essence insofar as passing certain bills are concerned na ma- para mahabol yan sa nineteenth Congress. Kumbaga, yung pwede namin gawin ngayong linggo, hindi na namin pwedeng gawin next week kung gusto pa namin itong humabol. Sa kabilang banda, yung pag-issue ng summons, whether June three yan or June eleven, pareho lamang naman ang epekto dahil yung panahong bibigay sa nasasakdal kay V P Sara para sumagot, babagsak na rin sa petsa na wala ng sesyon ang Senado at ang Kongreso.
Sir, kasi ang ang
So, walang tatamaan, walang mapapaboran kaugnay nito.
Hmm. Sir, ang point ni Senator Pimentel, um, Hindi naman kayo aabutin ng isa o dalawang oras sa pagpapabasa ng Articles of Impeachment during session at yung pagkukonvene ninyo as impeachment court kung matutuloy sana bukas.
Hmm. Um, hindi naman niya nalalaman pa kung anong mga punto ang i-raise ng iba naming kasamahan kapag ka binuksan at pinag-usapan na ito. Hindi pa nga nakaschedule para pag-usapan ito sa June eleven pa nga. Sa pagkakaalam ko, itatayo si, si, si Senator Pimentel para magtanong kaugnay nito. So hindi pwedeng sabihin ni Senator Koko na maikli lamang yon. Dahil ngayon nga, hindi dapat pag-usapan, mukhang pag-uusapan namin. So lalo na kapag uh, yun talaga ang pag-uusapan, tinitiyak ko sa iyo, mas maraming sasabihin at mas maraming tatayo kaugnay ng iba't ibang punto sa bagay na ito.
So, bi- ano yun, um, S P, ibig sabihin, iniwasan, iwasan nyo yung mainit na debate dito na makakakonsume sa oras ng...
Hindi ko iniiwasan yung mainit na debate. Ikaw naman, ikaw yung nagtanong.
I mean, I mean,
Sabi mo nung una maikli. Ngayon, ang sinasabi ko, hindi para sa kanya na sabihin maikli lang to o mahaba dahil hindi niya kayang pigilan, hindi ko kayang pigilan sino man gusto magsalita kaugnay nito. Pero kapag ka ito'y nagsimula na nga, ede hindi na namin magagawa yung mga dapat sana namin gawin. Particularly, ah, yung aaprubahan on second and third reading dahil yung ibang third reading kailangan pa ng BICAM. Kailangan pa rin ma- ma-ratify yung BICAM. So kailangan namin bigyan ng fighting chance man lang na maipasa ito. Um, ulitin ko, yung trial sa July twenty-eight pa naman, twentieth Congress, eh, walang mawawala, walang madadagdag, walang mababawas. Pero itong mga second at third reading, malaki ang mawawala, malaki ang mababawas. Siguro naman, kapag ka papapiliin tayo sa pagitan ng dalawang pwede nating gawin o dalawang kalyeng tatahakin natin, doon ka sa mas may magagawa para sa ating mga kababayan.
pero definitely, S P, magko-convene kayo as impeachment court. Otherwise, pag hindi kayo nakag- nag-convene before you adjourn, walang impeachment trial next Congress.
Um, kasama yan siguro sa pagdidebatihan dahil ang dami ko nang napapanood na nagbibigay ng kani-kanyang opinion.
Tama ba?
Sa dulo, ano man ang opinion nila, miyembro man sila ng Senado ngayon o hindi, ano man ang opinion ko bilang tagapangulo ng Senado, sa dulo, ang susundin naming lahat, ang desisyon ng plenaryo ng mas nakararami. The plenary of the Senate is the supreme body of the Senate. It gets to decide anything and everything. Although at first instance, it can be decided by the Senate President, but ultimately, it will have to be confirmed and affirmed or rejected for that matter by plenary.
Isa na lang ako, sir.
So yung June eleven, sir, sir, yung sir,
So, ibig sabihin, sir, June eleven. Sir, isa na lang.
Nasaan na tayo?
Ibig sabihin, sa June eleven, babasahin yung articles of impeachment and then thereafter, magko-convene kayo sa impeachment court.
Hindi problema. At doon din namin pagpapasyahan anumang mga motion kung meron mang gagawin, anumang mga objection kung meron man, anumang tanong kung meron man.
Ang dulo nun ay magko-convene ng impeachment court kung yan ang magiging pasya ng Senado at i-issue yung summons sang-ayon sa aming rules para bigyan ng panahon sumagot ang Vice President.
Pero yung, so yung postponement to June eleven, sa inyo lang po, hindi niyo kinonsulta yung mga kasamahan?
Pero since.
Nakalagay sa Rule one ng impeachment rules, if I may direct your attention, it only refers to the Senate President. The Senate President shall set the date when the prosecutors will present the impeachment complaint. Ngayon, initially.